Yon, kamusta kayong lahat guys? So for today's video, andito tayo sa hardware at nagbabayad tayo ng mga binili nating materyales dahil uumpisahan na natin yung first project natin dito sa Pilipinas. At idadaan mo na nga lang sa tawa yung presyo ng mga materyales ngayon dahil sobrang mahal, kailangan mo mag-canvas, maging madiskarte para makatipid. At eto na nga, dineliver na yung in-order nating bakal, buhangin at semento. Pero sa kasamaang palad, dahil nga ilang araw ng sunod-sunod na umuulan, nahirapan yung truck kaya nahulog yung mga sementong in-order natin. At ayan, binabalik nila. Mabuti na nga lang at hindi ito nabasa. Mahirap talaga yung daan dito lalo na pag umuulan, nagiging maputik. Pero konting panahon na lang yung mga kalsada dito magiging semento na rin.
Oh, mahirap pa yung daan dito guys, pero maayos din to.
At eto, awa ni Lord, kahit medyo mahirap ang daan, nakarating din naman ng safe yung mga in-order natin. At first batch pa lang to ng mga materyales na kailangan natin. At dahil nga sunod-sunod na araw yung pag-ulan, nilagay na namin sa loob ng bahay yung mga semento para siguradong hindi mababasa. At eto naman sila Kuya Ruben, sila yung gagawa ng bakod at ngayong araw susukatan nila kung ilang poste yung magagamit sa palibot ng lupa. Importante nga na may bakod tayo para alam natin yung boundary ng lupa na sakop natin. At medyo malaki din yung lupa at apat nga lang sila na magsusukat kaya naghati sila sa dalawa. At four meters nga yung pagitan ng bawat poste at lagpas tao na rin para secure. At dahil nga nasa probinsya tayo, yung mga hayop dito nakawala lang gaya ng mga manok, kambing, kalabaw, baka. Lalagyan na rin natin ng barbed wire pati screen para secure na hindi sila makapasok. Sa totoo lang, nung nasa Korea pa lang ako, pangarap ko na talaga magkaroon ng sariling lupa. Kaya sobra-sobra ako magpagod sa trabaho at overtime para makaipon at meron tayong pambili ng mga bagay na gusto natin. Alam ko malayo pa pero ang importante meron na tayong naumpisahan. Mahirap pero dahil nga may pangarap tayo, kailangan natin magpursige at magtiyaga. Ngayon lang naman mahirap pero darating yung araw matutupad natin lahat yon. Habang pinapanood ko nga sila na nagtatrabaho, naalala ko noon sa South Korea ko. Halos wala rin akong pahinga sa kakatrabaho. Monday to Sunday talagang pinapasukan ko. At ngayon nga nasa Pilipinas na tayo, nakakatuwa lang ding isipin na tayo na yung nagbibigay ng trabaho para makatulong din sa kanila. At eto na nga yung second batch ng mga materyales, dumating na at binababa nila. Hindi nga talaga biro yung presyo ng mga materyales pero kailangan natin tiisin at pasasaan at makakaraos din. Sa panahon nga ngayon, wala na talagang mura, labor, materyales, lahat mahal na. Kaya kung may gusto kang ipagawa, kailangan pag-ipunan mo na ngayon pa lang. At dahil nga gusto kong matapos agad at makita yung itsura ng bakod sa buong area, pinapakyaw ko na sa kanila. Kaya mabilis nila tinatrabaho at yan, binubuo na nila yung mga poste. Ang estimate nga ay eighty pieces ng poste ang ilalagay sa buong area. Semento na nga agad yung pinalagay ko para tumagal at talagang matibay.
Marami kasi akong pwedeng gawin dito sa lupa. Pwede ako magtanim or mamili ng mga hayop na pwede natin pagkunan ng source of income. At yan nga, tirik na tirik yung araw kahit sobrang bigat ng poste, ayan, nilalagay nila sa butas at konting tiis lang ay matatapos din yan. Excited na nga akong matapos para maumpisa natin yung mga susunod nating project. Alam ko sobrang gastos pero good thing ay napaghandaan natin at nakapag-ipon tayo sa South Korea. Sulit talaga yung mga taon kapag sa South Korea ka nakapagtrabaho. Kaya ngayon, ikaw na nanonood, alam ko kaya mo, kaya subukan mo nang mag-apply sa South Korea. Marami na ako mga kabatch na nakabili na ng bahay, sasakyan, lupa, at talaga namang gumanda yung buhay. Pero para sa akin, yung makakuha ng lupa at mamuhay sa probinsya, yung pagising mo sa umaga, kasama mo yung pamilya mo, marami kang alagang hayop, sobrang payapa ng paligid, yun yung the best na buhay para sa akin. Ikaw, anong plano mo sa future? Comment down below.